Inaresto ng mga otoridad ang isang estudyante sa Isabela na lumikha ng isang pekeng bank website. Sa pamamagitan niya, nakuha niya ang account information ng kanyang mga biktima na kanyang pinagkakitaan. Ang suspect ay Dean's Lister pa naman sa kanyang eskwelahan. Nakatutok si Jay Sabale. Exclusive.
Halika ha. You're under arrest, ha? For violation.
Mangiyak-ngiyak ang suspect ng makorner ng mga operatiba ng N B I at D O J Office of Cybercrime sa tinutuluyan niyang apartment unit sa Purok Dos, Kawayan, Isabela kaninang umaga. Pakay ng search and seizure warrant na inisyu ng Manila R T C. Si Christian Salvador na magdadalawamput tatlong taong gulang ngayong buwan. Natunto ng N B I si Christian matapos magreklamo ang isang malaking bangko dahil marami na raw silang natatanggap na reklamo mula sa mga credit card holders na na-charge ng malaking halaga kahit di naman nila nagamit. Sa investigasyon ng N B I, si Christian daw ang isa sa mga nasa likod nito.
Totoo po lahat about po sa bank phishing page. Sa pagkuha po ng mga personal information, sir.
Kadalasan daw ay binibili sa kanya ang impormasyon ng credit card holder sa halagang five thousand pesos. Minsan na may ginagamit niyang pambili ng sarili niyang gamit. Si Salvador ay isang Dean's Lister student ng kursong Computer Science. Ang trip daw talaga niya ay website penetration at phishing. Ang phishing ay yung iligal na pagkuha ng mga sensitive information mula sa ibang tao katulad ng password at bank details para magamit o makapagnakaw.
Challenge lang din po kasi talaga, sir, eh. Yun lang din po yung nag-udyok sa akin. Then gusto ko lang pong ma-apply yung ibang knowledge ko sa I T. Kaya yun po. Challenge ko po siya sa web hacking.
Pinuntahan din ang kanyang bahay upang isearch maging ang kanyang bagong biling kotse. Domestic helper sa Lebanon ang ina ng suspect, panadero naman ang kanyang ama.
Pinag-aral ko ng maganda. Mm. Pinalaki ko siya ng maganda. Matalino yan, sir. Mm. Katunayan nga, sir, nagsakripisyo kaming mag-asawa. Nag-abroad yung asawa ko, sir, para mapag-aral lang namin sila, sir, ng maayos.
Dinala na sa N B I Manila ang suspect na posibleng maharap sa mga kaso paglabag sa Access Device Regulation Act of nineteen ninety-eight at Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. Isa sa ilalim din sa forensic examination ng kanyang mga P C at laptop para makita kung may iba pa siyang illegal na aktibidad. Jay Sabale, nakatutok, twenty-four oras.